Kaya pala hindi nagparamdam yung madam nyo kasi nagbakasyon siya. May bagong trip na naman kasi si madam. Gusto niya daw libutin ng buong universe. Kaya magsisimula siya dito sa Siargao.
Mabuhay! Mali si Mali!
Ito nga pala yung mga kasama ni madam. Papuntang Siargao, nagland trip lang kami. Kaya yung puwet ni madam hindi na niya maramdaman. Bugbog sarado na kumbaga. Partida, galing pa kaming Zamboanga del Norte nito. Halos isang araw din yung biyahe. Pag siniswerte nga naman, umulan pa. Para talagang waterproof si madam. Wala pa yung tulog tapos nagpapaulan. Ang ganda ng salubong ng panahon talaga. Pagkadating nga namin dito sa information center, mag-e-exam ka pa pala. Ano ba naman ito? Hindi naman kami na-inform. Imbis na nagbakasyon si madam para ma-relax, talagang may stress pa. Tapos may dala-dala pang anak si madam.
Okay ma'am, dito muna po tayo ma'am. Mga kukuha lang yung binili ko.
Picture daw muna bago ka isasabak sa West Philippine Sea. Mas maigi na din to para may remembrance. Pero hindi talaga planado na mag-white kaming lahat ha. Nahirapang mag-video-video si madam kasi hindi niya dinala yung videographer niya. Dahil nga tatawirin namin ang Pacific Ocean at dederetso sa West Philippine Sea, abay kailangan mong sumakay ng yate. Alangan namang lalanguyin mo papunta doon. Ay wait lang, kasama ko pala sa galaang ito si Kumaring Maria. Hindi iyan na-absent kapag galaan na yung pinag-uusapan. Ang dami na naming nadaan ng isla no, pero hindi pa kami nakarating sa pupuntahan namin. Akala ko nga kinabukasan pa makarating. Abay, ito pala yung unang destinasyon nitong Sugba Lagoon. Ito pala yung sikat na lagoon dito sa Siargao. Ang akala ko sa panaginip ko lang ito mapupuntahan eh. Eto nga at may pa-welcome pa sila.
Good morning! Welcome to Sugba Lagoon, Siargao. Mabuhay!
Mabuhay, Pilipinas! Pagbaba nga ni Madam, may nadaanan pa siyang afam. Pero hindi talaga afam yung pinunta ni Madam dito sa Siargao ha. Bakasyon lang talaga to, promises. Sikat talaga tong lugar na to kasi pinilahan talaga ng madaming tao.
Hindi kasi kami makaakyat dito ba? Oh, tignan nyo, ang daming tao. Kaya dito na lang kami tatalon. Kaya gaga, tatalon na lang tayo dito. One, two, ready, go! Woo!
One, two, ready, go! Wheel! Oh, ako na pod!
Two, ready, go! Wee!
By schedule kasi yung destinasyon na pupuntahan namin. Eh dito sa Sugba Lagoon, isang oras lang pala kami pwedeng mag-stay dito. Kaya nagpicture talaga kami ng todo dito para hindi masayang ba. Tapos madami kaming nakita dito na tinatawag na kayak boat. Dahil nga madaming pila sa diving board, dito na lang kami mag-rent sa kayak boat para ma-explore namin yung buong Sugba Lagoon.
Baka malunod ka dyan, mabuhay!
Nasa five hundred pesos yung rent ng kayak boat. Tapos sa loob lang yan ng isang oras. Akala nyo siguro libre to, lahat may bayad, talagang rerentahan mo.
Tay, liko na, ikaw mabangga tatay! Tay, patakasin ko tayo, mabangga tayo sa pikas!
Sa nakikita nyo, parang pinagod lang talaga namin yung sarili namin dito. Pero ito talaga yung ginusto namin. Pagkatapos ng one hour, ibig sabihin, expired na yung nirentahan namin kayak boat.
R. Dali, day. Igiton ko.
Dahil nga one hour lang din kaming mag-stay dito sa Sugba Lagoon, kaya kailangan namin umalis agad-agad.
Kaya,
Sa loob kasi ng isang araw, dapat madami kaming destinasyon na mapuntahan.
kaya,
Kaya wala nang pahinga-hinga talaga. Kaya tumawid ulit kami ng madaming isla bago kami nakarating.
Maraming souvenir.
Pero sa susunod na destinasyon na pupuntahan namin, hindi na kami sasakay ng bangka. Nakarating nga kami kaagad dito sa Magpupungko. Kapag sikat talaga na destinasyon, talagang dadayuhan talaga ng madaming tao. Katulad nga dito kay Madam, kahit may dagat naman sa kanila. Kahit sobrang init, walang pakialam si Madam, basta gala talaga. Dahil andito na din naman, kailangan lubos-lubusin na din to. Talagang sobrang ganda pala talaga dito, oh. Tignan nyo, parang swimming pool lang, oh. Sa isang araw mo dito sa Siargao, panigurado itong si Madam, mata lang yung puti nito. Dito lang sa Magpupungko, naglublob sa dagat si Madam. Partida, hindi pa yan natulog ha. Hindi pa talaga kami nakontento, naghanap kami ng magandang pwesto na pwedeng liguan. Sos, naiihi ka lang talaga, Madam. Alam ko na yung malupitang teknik mo dyan. Dito nga banda, malamig ang tubig ng dagat. Kaya eto, paiinitin muna ni Madam. Ang third na destinasyon na pinuntahan, ito ang Maasin River. Hindi ka pwedeng makapasok kaagad ha kasi may entrance fee. Pagkapasok, tumambad ka agad itong madaming kayak boat. Pwedeng pwede kang sumakay dyan, pero bayad muna ng renta. Pinasok na kaagad to ni Madam. Na-curious kasi si Madam kung bakit Maasin River to. Pero base sa informasyon na nakuha ni Madam, pero saglit lang, tatawid muna kami dito sa tulay. Maasin River ang tawag sa lugar na ito dahil may halong dagat tong river na ito.
To. To.
Kumbaga by percentage ba? Pero hindi ko alam kung ilang percent. Pero sa totoo lang, ang galing nilang mag-human drone shot dito. Kung magpa-video at magpa-picture ka, alam na alam nila kung ano yung magandang anggulo.
Hindi.
Hindi na kami nagtagal, umalis na kagad kami. Pero bago umalis, may nakitang tinda si Madam dito.
Et.
Ito nga ang mga kabibi na shell na tinatawag nila ditong tuway.
Pwede.
Pwedeng pwede daw tong kainin kahit hilaw.
Lagyan.
Lagyan mo lang daw ng konting asin, tapos kalamansi, at tapos suka. Unang tikim ni Madam, hindi niya pa talaga alam kung ano yung lasa ba.
Kaya.
Kaya tumikim pa siya ng isa pa. Parang hindi tikiman na yan, Madam, mukbang na yan. Tapos hindi pa nakontento si Madam.
Lahat.
Lahat ng panindang nakikita niya, tinikman niya na kaagad. Ito nga ang tinatawag na saang, minukbang na din niya. Pero huwag kayong mag-alala, hindi sensitive yung tiyan ni Madam. Kayang makipagbakbakan kung kinakailangan. Sa apat na destinasyon, napagod na si Madam, hindi na siya bumaba. Ito pala yung last destinasyon na pupuntahan sa araw na ito. Ang sikat na tulay dito sa Siargao, ang Afam Bridge. Pero sa dami ng tao, wala talagang nakitang Afam si Madam dito. Puro kalahi lahat ni Madam.
Siguro.
Siguro by season lang talaga sila pumupunta dito, no? Or sadyang minalas lang talaga itong si Madam. Umabot sa punto na kami na lang talaga yung naiwan dito sa tulay. Pero hindi talaga kami umalis kasi umasa talaga kami. Pero buti na lang may isang dumaan. Pero parang si Papa G to.
Pero.
Mukhang susunduin na kami galing sa galaan. Kaya umuwi ka na, Madam, go!